Yan, papasok na naman. Yan, kakaligo lang. Araw ng linggo. Pasok na naman. Yan, tingnan yung uniform namin, guys. Ganyan ang uniform namin. Pag malamig, sinusuot ko na to. Kasi hindi kaya yung lamig talaga. Mamaya na lang sa company. Alas 8 pasok. Ito na lang. Bye-bye. Guys, company na. Diyan, walang nakaparking. Kunti lang. Dahil unang gabi ngayon, Sunday. Overtime. Ito yung sinasabi ko, guys. Pag OT ka ng panggabi, malaking night differential. Pag 8 to 8 ka, pero pag 12 to 8 ka lang, maliit lang yung night differential. Kaya mas maganda pagka overtime ka. Pag 8 to 8. At malaki din ang bayad sa OT pag panggabi. Tsaka may night differential. Mag-i-in muna ako. Oops, basa. In muna, in. Guys, nasa company na at nakapag-bendo na rin ako. Yan, kape. Panlaban sa antok. Yan, naka-open na yung mga ilaw. At bukas na lang ulit, trabaho muna. Bale kami pala yung unang papasok ngayon. Ang gabi. At work work muna. Bukas na lang ulit. Pero basta trabaho to. 12 oras. Bali wala pa yung mga kasama ko. Baka papasok pa lang sila. Bukas na lang ulit. Bye-bye.
Tomorrow.
Yan guys, pauwi na naman tayo. At tapos na naman yung isang gabi. Doon lang sa dorm, papaliwanag ko yung night differential kung bakit malaki siya pag OT. Uwi muna sa dorm. Guys, dorm na. Yan, makulimlim na naman. Nung Sabado, umuulan. Nung Linggo, mainit. Ngayon, malamig na naman. Makulimlim. Yan, may kanin. At ngayon, ipapaliwanag ko kung bakit malaki ang night differential, kung bakit malaki ang naidadagdag niya sa sahod namin. Kasi ito sa last na sahod ko, papakita ko sa inyo kung magkano yung night differential ko. Yung last na sahod ko itong November 5, bali nung October yon.
Bali, yun yung nakakadagdag sa sahod namin, yung night differential. Basta makapagpanggabi ka at makapag-OT ka ng straight, yun, medyo malaki ang night differential mo. At ito, papakita ko sa inyo. Ito yung payslip ko, guys. Basic salary namin, 27,470. Isang buwan yan. At ito yung night shift allowance na sinasabi ko. Ito, 1,800 tsaka 5,000. Kaya ako nasabing malaking dagdag sa sahod namin. Isipin mo naman, guys, oh, ang laki. 6,800 na agad. Wala pa dyan yung overtime. At ito yung 4,000 na to is, ito yung typhoon overtime. Yan. Kaya lumalaki ang sahod namin dahil sa mga typhoon, yan, tulad yan, typhoon overtime at saka yung night shift. Kaya lumalaki yung sahod namin dahil dyan. Kaya maganda talaga pag may panggabi ka. Pag nakapag-OT ka ng straight na panggabi, ayan, malaki ang night differential mo. Tapos depende pa yung OT. Yan yung sinasabi ko na malaking dagdag sa sahod namin, yung night differential. At sana nagka-idea kayo, guys, sa videong ito. Pinapakita ko to dahil para magka-idea kayo, hindi para ipagyabang. Hindi pare-parehas ang sahod namin dito. Itong sahod ko na to, ito, ngayon lang to na malaki. Kasi nga maraming gawa. Pero hindi lahat, hindi laging ganto. At hindi ko to niyayabang. Kumbaga pinapakita ko to para may idea yung mga nag-a-apply o gusto mag-apply dito. Malay natin, di ba? Isa sa inyo na nanonood ng video ko, pagdating ng araw makapag-apply dito sa company namin, at least alam niyo na kung magkano o paano yung sahuran namin dito. Kaya sinishare ko sa inyo to. Baka isipin nyo, niyayabang ko yung sahod ko, hindi. Kasi kahit ako ngayon lang ako sumahod ng ganito. Kasi dati maliit lang sahod namin. Siguro nasa 27 o 28, ganun. Pero ngayon talaga medyo malakas. Tapos yung night differential pa. Kaya ayan, medyo malaki ang sahod. Sana naintindihan niyo yung pinakita ko dahil kaya ko nasabing nakakadagdag siya sa sahod kasi malaki ang night differential namin dito. At depende yun sa company kung paano yung pagbibigay nila ng night differential at dun sa allowance. Dahil depende rin sa company yun kung magbibigay sila ng allowance. Sa amin, binigyan nila kami. Bali, depende yun sa company. Hindi lahat ng company nagbibigay ng allowance. Depende yan sa company. Kaya maswerte kami, binigyan kami ng allowance. Bali, parang pang-allowance na namin yun ng pagkain sa isang buwan.
At ayun nga, sana naintindihan niyo yung shinare ko na about sa night differential namin at dun sa allowance namin. Kakain muna ako. Tapos magbibihis. Dahil may pasok pa mamaya. Alas 8. Sana tuloy-tuloy yung overtime hanggang Biyernes para makuha ko yung 1 week na night differential. Tapos yung last week pa. Maganda-ganda sasahurin next month, lalo December. At paano ba yan, guys? Ako'y mag-aasikaso muna. Kakain tapos maghuhugas o maghihilamos. Dahil antok na antok na ako. Hindi ako nakatulog kahapon ng hapon kasi may pinuntahan kami. Kaya yan, antok na antok. Sana yung hindi pa naka-subscribe, subscribe na kayo sa aking YouTube channel para mapanood nyo pa yung mga gagawin kong video dito sa bansang Taiwan. At ingat. God bless.